Halos kalahati nito, kaya pala siya makapal, habang pinapakita niya kanina sa briefing, kalahati po nitong mga to ay mga blangkong papel.
Ibinunyag ng Net25 reporter na si Eden Santos na ang makapal na listahan ng umano'y drug-cleared barangays na ibinigay sa kanya ni Usec. Claire Castro ay naglalaman umano ng pampakapal na mga blangkong papel.
Nakaraang araw po ay humihingi po kayo ng mga pangalan ng barangay. Napakarami po at hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa. So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug free. So ibibigay ko po sa inyo ang summary dahil ngayon lamang po binigay sa atin ng PDEA.
Hawak na natin ngayon yung listahan ng mga pangalan ng drug-cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o PCO sa pamamagitan ni Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung mga listahan. Walang nakalagay kung kailan nagsimula na na-cleared yung barangay sa illegal na droga. Nakalagay lamang ay as of June 2025. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay halos kalahati nito, kaya pala siya makapal, habang pinapakita niya kanina sa briefing, kalahati po nitong mga to ay mga blangkong papel.